Welcome back mga boss, at ang balak ko talagang bilhin nung una, bibili ako ditong Broadway na DU N25. Yan. Ang nakalagay dito ay 700 watts 8 ohms. Kasi nga may mga nagtatanong para may sample tayo at gagamitin ko rin. Actually nakabili na ako ng yan, tatlo sila. Bali apat yan mga boss. Hindi ko lang alam kung saan ko pa nailagay yung isa. Ay, hindi pa ata natin naikabit. So ang nabili ko kanina, Titan, at medyo pricey siya compare sa ang SRP nito. Kasi itong mga ginagamit natin mga boss ay magkahiwalay ito. Ito nabili ko sa online, ito nabili ko sa Raon, ganun din to sa Raon ko nabili. So mga hindi siya isang buo talaga na tweeter, parang ganito lang siya. So ang SRP ata nito ay nasa nasa 300 pa 350, depende kung saan nyo bibilin. Ewan ko lang sa online kung magkano. So mga boss, ang nabili natin ay Titan Audio. Ang nakalagay dito ay lapit natin. Titan Audio na 250 watts yung peak niya. Tapos dito naman sa DU N25, 8 ohms, 700 watts. Pero sa tansya ko mga boss eh, mga 150 watts lang to kung akong ano. Kasi yung coil nila halos parehas lang naman eh. Bubuksan natin yan mamaya, aalamin natin yung coil nila kung same lang talaga ng ano. Ngayon, mag-audio test tayo kung alin dito yung maganda. Pakinggan nyo na lang. So tamang-tama, gabi na, tahimik, makakarinig kayo ng ano. So clip natin dito. Teka lang, palitan natin yung music natin. Unahin natin yung Titan. Ayan. Ano ba to? So try natin yung Broadway. Magkaiba sila ng tunog. So take note mga boss, yung horn nila ay magkaparehas lang. Pero magkaiba sila ng watts. Ang nangyari dito, hindi ko lang alam kung mayroong distinction sa pandinig nyo, pero gamitan nyo na lang ng amplifier o kung ano man. Magkaiba sila ng tunog. Manipis ang tunog niya, makapal ang tunog niya. So ang gamit natin na capacitor dito ay 2.2. So tingnan nyo, ulitin natin.
Papapatay ko lahat sila. Pag magulo, patay kagad. Di ba, sir, mga ganun yun? Bye! Thank you!
So magkaiba sila ng tunog mga boss. So depende pa rin pala sa brand. Ngayon subukan natin tong dalawa, pareho silang Titan. Baka mamaya magkaiba din ng tunog. Magkaiba nga. Hala. Isa lang yung brand nila pero magkaiba sila ng tunog. Naloko na. Tingnan nyo, pakinggan nyo ng maigi. Oh. Itong dalawa patuloy ang parang magkamukha. Oh. Oh. Oh, mas malakas pa to. So itong isang Titan ay mas makapal ang boses niya. Ito naman Pino, parang ano siya, yung tingnan nyo, isa-isahin natin. Yan, nagpalit na ng kanta. So sa tatlong sila, mas makapal to, medyo makapal at mas manipis. Pero itong dalawang to nakapagtataka. Magkaparehas to ng brand. Ngayon, bubuksan nga natin para malaman natin kung ano nangyari. Patugtugin nga natin ng walang ano, baka naman depende lang sa plastic na ginagamit natin. Matagal magkabit nito mga boss ng ano eh. Sige nga, testing nga natin ng ano, ng walang horn. Baka naman sa klase ng horn. Pero isang klase lang yung horn na ginagamit ko eh.
Mamaya aalamin natin yung ano, yung coil niya. Baka sa position din ng ano. So DB Audio, Titan, dalawang Titan na yan. Testing natin ulit. Ano talaga eh, kahit walang horn, meron talagang makapal na ano eh. Makapal talaga. Ay, nahulog. Ano ba yan? So buksan natin. Tingnan natin yung laman nito. Ay, hindi kasya. Ang hirap pa naman ito ibalik. May magnet po itong ano na to. Okay. Alamin natin yung laman. Lagay natin dyan yung screw niya. Mano-mano lang kasi tayo bubukas. So hindi ata dumaan ng standard tong ano. Ngayon pag mayroon ng stock yung DB Audio, yung DB Audio, yung Broadway, pwede tayo mag-test ng ano kung same talaga yung ano. Bakit mas manipis ang boses nito o yung kalansing niya kaysa dito sa dalawa na makapal. Itong ano, mas makapal to kaysa ano. Kakaroon tuloy tayo ng hinala. <laughs> So lagay natin dyan. May pagdududa tayo. So usually dapat ano, Depende siguro sa coil na ginamit. May nabibili naman na coil nito eh. Pero itong mga ganitong ano, yung mga ganitong compression drive, mas bagay ito sa maliliit lang na ano, na sounds para sa akin. Hindi siya masisira. Nga pala mga boss, abangan nyo, gagawa tayo ng speaker protection o kaya high pass filter na kinopya lang din natin o kumbaga ginawa lang nating ideya sa ano. So ito ay ano, ito yung coil niya, tapos ito yung magnet niya. Yan. Same lang. Ito naman yung sa isa. O halos same lang eh. Paano ba sila nagkatalo? Yan. Tandaan nyo, ito yung pinakamanipis na ano ha. So ito naman yung coil ng Broadway. O halos same lang eh. Saan ba sila nagkatalo? Halos same lang din yung mga voice coil na ginagamit. So try natin. Ibalik natin tong sa Broadway. Tapos itong dalawa, pagpalitin natin. Ilagay natin dito. Yan. Tapos ito dito. Then i-screw na natin. Then testing natin ulit. No? So nagpagod lang tayo. <laughs> Pinagod lang natin ang sarili natin. Bukas kabit. So pinatunayan lang natin na may magnet to. Akala kasi ng iba paiso lang to eh. Hindi po to paiso. Actually mayroon pang ganito yung acoustic naman. Hindi ko na kaya yung presyo kaya hindi ko na kinuha. Wala na akong sapat na budget. Eh sa pagbablog natin mga boss, eh namumuhunan din <laughs> tayo. Kumbaga nagpapaluwal din. Abangan nyo, gagawa natin ng review itong BT800 ng Broadway. Yan. Broadway BT800. Aalamin natin yung laman nito. Gawa natin ito ng review. O mamaya, tingnan natin kung ano. Okay. Pambalik natin yung screw. So isa ano, i-fast forward na natin to.
Sumasayaw na yung ano ko. Ayan mga boss. Okay, tapos na. Ngayon testing natin uli. Saan na ba yon? So ito yung manipis dati. Nilipat natin dito yung coil. So ito yung makapal. Try natin isa-isa. Okay. Malakas. So nagparehas na, baka mga boss ang nangyari lang doon, hindi lang gaanong na-align tong ano, yung voice coil niya. Pero pare-parehas na ang tunog niya. So isa natin. So numipis naman tong ano. So align lang pala. So i-align nyo lang para maging ano, mas magandang response ng ano. Baka hindi lang naipit sa paghigpit. Yun lang ang naging problema niya. Pero overall, okay naman siya mga boss. Halos same lang din ang tunog. Kasi ito medyo makapal.
Itong pinakamakapal, itong pinakamanipis. Pero nagparehas na sila. Sa ano lang, hindi lang siguro na itama yung ano. Yun lang, i-align lang ng husto. Kasi align yung screw, pero may magnet to. Yan. Okay mga boss. Mas pricey itong Titan over sa ano. Pero para sa akin overall okay na ako dito sa Broadway. Medyo less ang price niya, hindi naman nagkakalayo pero okay okay na. Sa mga gumustong umorder nito, pwede kayong bumili ng ano, kung hindi sa akin. Ang offer ko kasi nito ay nagbibenta ako nito ng 450 kasama na to, tapos meron na siyang capacitor, then meron ng wire. Pero kung nagtitipid kayo, pwede nyong orderin sa online ito, nasa 60 pesos ata, 65 pa 80 pesos. Ito naman, yung DB Audio, nag-range siya ng 300 to 325 ata o to 350. Ito parang nasa meron din siya pero mas mataas to ang ano kung ano, nasa 350 pataas. So nag-o-offer tayo nito ng isang set na pwede kayong bumili sa akin, pero kung nagtitipid kayo, try nyo mag-online tapos kayo ng ano, kayo na mag-ano. Pero pwede rin naman kayo bumili sa akin. Yan. Okay mga boss. So hanggang dito na lang.